Guys, it's your Tito and for some reason, gusto ko magpa-short hair. Hindi naman kalbo like before, pero like shorter kasi ang haba na talaga eh. Hindi ako pwede magpagupit the past 2 weeks kasi yung TVC nga at saka yung photo shoot. They needed me to be in... Basta mas mahaba yung buhok. So ngayon na tapos na, pwede na natin paggupitan. Hello, Pops!
Oy, good morning, Tito Mike.
Oh. Gusto ko siya biglang paiksiyan eh. Nakokorniyan na ako eh. Paiksiyan natin! Tingnan natin.
Sige, sige.
Hindi pa naman ako nagsabi kay Sisi. Tayo tayo dyan. Sige.
Sige na.
Sige. Daming natatanggal. Ayoko na, balik mo na.
Kaya ano dyan ang ano, rugby, babalik yung buhok.
Ba't ko ito ginawa? Pag nagalit sa'yo si Sisi.
Sorry, Zizi. Good job.
You like it?
Can I see? Ang pangit ko, eh.
Sino pangit? Ay, ikaw. Akala ko ako eh. Papabalik ko to. Bagay ba? Seryoso?
I do.
Ay, di. <laughs>
Ang ginagawa mo dyan? Bagay.
Talaga? Off ko na lang yung comments. Natatakot ako sa inyo lahat.
Comment ko lang importante.
Ako nga naman, ha!
Wala.
Hindi na ako sanay. Aralin ko ulit paano gawin to. Paano ayusin to. Hindi na ako mukhang tito tuloy. Mukha akong bata. Okay na, okay na, okay na.
Mukhang baby. Mukhang baby talaga yan.
Peace and love. Follow for more.
Baby talaga yan.